Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle sa isang resort at kasama rin nila ang buong Kalingap team doon sapagkat sineselebrate nila ang kani-kanilang mga subscribers. Andun nga din sila Kalingap Rab at sila Ate Jack at ang iba pang mga Kalingap. Grabe nga at kahit hanggang doon ay nagkakaroon pa rin ng sweet moment si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nag-fit check sila ni Miss Reychelle at pinapakita sa mga viewers ang kanilang napakaganda at matching na mga kasuotan. Pagkatapos naman nito ay tawang-tawa din si Miss Reychelle at kinikwento niya sa mga viewers na ang dami daw kinakain ni Kuya Roel kaya inaawat niya na nga lang daw sapagkat grabe daw ito kumain at nakakaapat na takal ng kanin. Pinagtatawanan niya naman si Kuya Roel at inaasar.
So, ayan po. Ako, kum- bagong kain pa lang po ako, pero yung tiyan ko, yung tiyan ko maliit lang.
Laga. Laga. Laga.
Pero yung tiyan nilang gao, tingnan niyo man buntis.
Sa damit lang yan.
Hindi sa damit, tingnan mo naman po oh. Kung sa damit yan, di sana mga ano yan.
Pagkatapos naman nito ay grabe at nagulat nga si Miss Reychelle kay Kuya Roel sapagkat talagang napaka-sweet ni Kuya Roel sa kanya. Inayos niya at sinuklayan niya si Miss Reychelle at inayos ang buhok nito. Tinalian niya pa nga at inayos din ang kanyang mga bangs. Habang inaalagaan nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle ay kitang-kita naman sa dalaga na kinikilig ito. Grabe at madami nga din kinilig sa dalawa sapagkat kitang-kita naman kung gaano nag-aalala at kung gaano kagaling gumawa ng effort si Kuya Roel kay Miss Reychelle, mapadama lamang sa dalaga ang kanyang tunay na nararamdaman. Habang ginagawa din ito ni Kuya Roel ay panay talaga ang ngiti at hindi na nakababa ang mga ngiti sa labi ni Miss Reychelle sapagkat kitang-kita rin na siya ay kinikilig.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!